Nagpaalala si Pangulong Bongbong Marcos sa mga mambabatas na unahin ang mga panukalang batas na bahagi ng Legislative Executive Development Advisory Council.
Ito ay upang mapagbuti pa anya ang kalidad ng pamumuhay ng bawat Pilipino. Sa balitang yan, ihatid sa atin ni Yam Ocampo.
Pinaalalahanan ni Pangulong Bongbong Marcos Junior ang mga mambabatas na unahing ipasa ang mga batas na sinertipikahan ng Legislative Executive Development Advisory Council. Hinirit ito ng presidente kasabay ng paglagda niya ng dalawang bagong batas sa Malacañang. Ani nito sa mga senador at kongresista, naghihintay na ang taong bayan sa labing pitong priority bills na maisabatas upang tumugon sa pag-unlad ng kalidad ng buhay ng mga Pilipino. Kabilang sa mga priority bills ang Anti-Agricultural Economic Sabotage, Philippine Maritime Zones Act, Waste to Energy Bill at ang Mandatory Reserve Officers Training Corps. Ako, si Yam Ocampo para sa Kwentong Politiko.